Lang, napakabobo yung nagpapatakbo ng bansa natin. Why is it? I am saying it. Because doon pa lang kay Magalong. Unang-una, in-appoint si Magalong, ha? Knowing, wala ba siya, yung katabi niya, yung Chief Justice. Yung bang bobo dyan na nag-aaral daw na Chief Justice, ay hindi ba niya in-advise yung isang bobo naman na head of state na, "Boss, hindi natin pwede si Magalong. Kasi, ano yan, conflict of interest. A public official cannot be working for another, ano." Tapos, biglang in-appoint. Tapos, sabi nitong Lucaret, ay hindi, pinag-aralan pa ng mga abogado kung tatanggalin ba si Magalong o na kasi kung, eh, nung una pa lang sana,
Bago i-appoint.
Bago in-appoint, pinag-aralan nyo na.
Research.
So it just shows that you are really stupid. Ha? Kailan ba kayo hindi magiging stupid yan? Sa dami-dami nyo ng pitfalls sa snake pit Malacañang na yan, di ba?
Eh, ilan